One day, two weeks, four weeks, nine weeks, sixteen weeks, twenty weeks, twenty-eight weeks at umabot pa ng taon. Sinong mag-aakala ang isang mala Jak Roberto na itsura at katawan ay merong ganyan kadaming comment at matagal na sumusuporta sa amin. From top fan to our number one fan, ngayon ay isa ng married man. At ang nakakatawa pa doon ay invited kami sa kasal. Isang umaga, kompleto nga pala ang Team Dugyot. Ako, si Boy Skincare, si Chambunggan, si Boy Ubo, at si Boy Machunurin. On the way na nga pala kami sa kasal at lahat ng regalo ay handa na. Buti na lang talaga merong van si Boy Machunurin. Kasi kung hindi, baka nakaibig kami habang pumunta sa kasal. Dahil special to pupuntahan namin, bawal kami mahagard at pagpawisan. Kaya inutusan ko si Boy Ubo na itapat yung aircon sa amin. Kaya lang sa sobrang lamig at medyo mahabang biyahe, nakatulog na ako habang yakap si Boy Skincare. Sa mga magtatanong ulit kung bakit wala si Boy Kaba, tatlong buwan na kasi nakalipas bago kami ma-invite sa kasal. At hindi pa member ng Team Dugyot si Boy Kaba. After na isang oras na biyahe, tinamad na kami pumunta ng kasal kaya reception na agad kami. Total, pagkain lang naman talaga habol namin. Charot! Eto nga pala katibayan na talaga siya ay number one fan namin. Nakilala agad namin yung motor niya dahil sa mga sticker namin na nakakabit dito sa likod ng motor niya. Kaya siya naging number one fan kasi binili niya yung sticker namin five hundred pesos ang isa. Kahit makapal ang mukha namin, hindi namin pinahalata. Dahan-dahan kami pumasok sa reception. Tinakpan ko pa yung pangalan niya sa intro, makikita lang pala dito. Kapangalan ko pa siya. Nakakita rin pala ako dito ng favorite kong flower, ang B T S flower. Itong kulay purple na bulaklak tapos mahaba pa. <laughs> Napaka-special nga namin kasi meron kami sariling table. Number twenty-one, favorite number ko pa. Pag upo ko nga, nagulat ako sa nakita ko. Nakita ko kasi yung listahan ng mga kakainin namin. Hindi ko alam kung ano itong mga to, basta alam ko pang mayaman to. Tapos bawat lamesa meron pang libreng pamaypay. Iniisip ko nga, ano kaya ang next na ikakasal dito sa Team Dugyot? Si Ichang Bungga na meron ka L D R, na anime yung profile picture. Eh si Boy Machunurin kasal na, hindi kami inimbita. Si Boy Ubo wag muna kasi bata pa siya, twenty-one years old lang siya. thirty-one na si Boy Skincare, sana siya na ang sunod na ikasal. Kaya mga kadugyot, sino ang gusto nyo next na ikasal sa amin? Medyo gutom na nga ako. Excited na akong kumain ng buffet. Pero dahil mamaya pa, kumain muna ako dito ng mga chichirya. Syempre dahil social tayo for today's video, hindi ko yung kinamay. First time ko lang makakita ng popcorn na malaki. Ano kayang tawag dito? Medyo napansin ko kami lang ng Team Dugyot ang nandito. Nakakahiya man pero nagmukbang na kami dito. Sinulit na namin ang pagkakataon dahil walang lumalapit. Meron nga din palang libreng ice cream dito kaya humingi ako ng isa. Kaya naman tamang kain lang muna ako dito sa tabi. Hindi ko ma-explain pero parang pang five star hotel yung ice cream dito. Habang nakain ako, nakita ko na nga yung ikakasal. Kung mapapansin nyo, kamukha nila si Jak Roberto at saka si Barbie Forteza. Ito na yung oras na maglalakad sila sa aisle. Kinikilig kami ni Boy Skincare. Putol-putol yan, baka kasi makaperate ako eh. Sobrang kilig namin, napansin ko sa video na to. Ang haba ng leg namin ni Boy Skincare para kaming giraffe. Katapos na lang maglakad, bumalik na kami sa kanya-kanyang table. Kaupo namin ay biglang napag-games yung host. Itaas daw namin yung kamay namin. Sa ilalim daw na upuan namin merong sticker. At kung sino daw makakuha, meron daw siyang one K.
Ready, set, go! One!
Pumasok ako ng ilalim ng mesa at nakakuha ako ng sticker. Muntik nang agawin sa akin ni Boy Skincare kaya tumakbo na agad ako sa host. Kaya naman thank you agad, nakikain lang ako, nakatanggap pa ako ng one K. Pero it's a prank lang pala. Akala ko totoong one K, hindi pala, kaya naiyak na lang ako. Buti na lang kinukomfort ako ni Boy Skincare. Dahil nga sa nakita akong umiiyak, binigyan na lang ako ng consolation prize. Alam nilang mahilig ako sa mahaba, kaya binigyan na lang ako ng pansit. Bilang pampalubag loob. Nakain agad kami. Sabi, madalas ko lang napapansin. Kahit sobrang dami ko ng kinain, hindi pa rin ako nabubusog. At ang matindi pa doon, wala pang five minutes, ubos agad yung mga kinakain ko. Umpisa pa lang sinakakain ako, paubos na. Bakit kaya ganun kung kailan nag-exercise at nagda-diet ako? Parang nasasayang lang, mas lalong napapadami ang kain ko. Dahil nga first time lang namin dito, tinanong ko kung para saan ba tong panyo na to.
Ito, ito, ay para saan to? Pamunas? Pamunas to?
Siguro. Sa para saan to? Sam, para saan to? Pamunas. Pamunas. Pamunas to. Table napkin tawag.
Pumunas daw to ng labi. Ito pala ang ginagawa na iba pagkatapos nilang kumain. Buong buhay ko ngayon ko lang to naranasan. Pati nga ngipin ko pinunasan ko at sobrang effective naman. Bago kami umuwi, inabot namin isa-isa rin mga regalo namin. Binalik ko pala yung binigay niyang pansit kasi wala naman pang sahog. Sabi ko siya na lang magluto, dadayo na lang kami sa bahay nila. Yeah!